Good afternoon. Magandang araw. Dun sa unang video ko, tinuro ko sa inyo kung paano i-play yung C. So, review lang tayo. Ganito yung C. Ayan. Yan yung C chord o tinatawag na C major chord. Ayan. Ang bilang ng ating daliri, ito yung number 1. 1, 2, 3, 4. Ayan. Dito naman, sa strings ng gitara, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung fret. 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Ngayon, ito yung C. Ang next na ituturo ko sa inyo, yung chord na D. D. Ito yon, mga kaibigan. Tignan nyo. Itong number 1, hintuturo, ito yung number 1. Ilagay nyo dito yan. Dito, kaibigan. Pang tatlo yan mula sa ilalim. 1, 2, 3. Yan. Para hindi kayo mahirapan sa napatunugin yung string. Huwag nyo ilalagay dito. Huwag nyo ilalagay dito. Ilapit nyo ng konti dito. Yan. Basta wag lang siyang dito. Yan. Tapos itong number 2 na daliri, dito nyo ilagay. Tapos itong number 3 dito. Yan mga kaibigan. Dapat ang tunog niyan ganito. Pag inistra mo. No. Ganon. Ganon dapat ang tunog, no mga kaibigan. Yan. Pero dahil baguhan kayo, kung may mga nanonood na baguhan, ang tunog niyan siguro maaring ganito. Ganyan. Kasi ang dahilan, kasi hindi nyo nadidiinan ng husto. Pero normal lang yun sa inyo kung first time nyong humawak ng gitara. Ganyan. Pero habang tumatagal ang panahon, ulit-ulitin nyo lang to, idiin nyo. Ganyan. Tapos, ang pipindutin nyo lang dyan o yung tutugtugin nyo, ito. Ito, pababa. Yan. Huwag niyong pansinin yung kuko ko kasi ito, dumi to na hindi na naalis. <laughs> Yan. Ito na yan. Huwag niyong isasama to. Huwag yun. Hindi kasama yun. Ito lang.
Yan, yan. Tapos, alisin nyo, balik nyo. Alisin nyo, balik nyo. Alis, balik. Alis, balik. So, inuulit ko. Itong number 1 dito. Number 2 dito sa pinakamailalim. Tapos itong number 3 dito. Yan. Tapos yung may langaw. Ngayon, i-review natin yung chord na C at saka yung D. Ito yung C. Ito yung D. Ngayon, anuhin nyo, practicein nyo na palitan sila. Ang gawin nyo ganito. Apat na strum pababa. Yung 1, 2, 3, 4. Sa C. 1, 2, 3, 4. Tapos lipat sa D. Apat din. 1, 2, 3, 4. O, ulit-ulitin nyo lang yan. Yan. Ulitin nyo lang mga kaibigan. Ang mararamdaman nyo, sasakit yung ano nyo, daliri nyo mga tol. Normal lang po yan. Sa mga ngayon lang nakapanood sa aking channel, sa mga baguhan sa aking channel, pareho pa tayo. <laughs> Baguhan po ako sa aking channel. <laughs> Pangalawang upload ko pa lang to ng video ko mga tol. Yan. Yan. Ito. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-like, mag-subscribe, at mag-share <laughs> nyo po yung aking video mga tol. Malay nyo, dumating ang panahon, lumaki tayo, di ba? Yan, ganun mo. Yan, pag-strum, yan. Tapos, pero para sa inyo mga baguhan, basic lang muna. Yan. Ulit-ulitin nyo lang. Yan. Ito. Okay mga kaibigan.
Mga kaibigan, salamat. Hanggang sa susunod na mga video. Mag-a-upload ako sa susunod ng video ko tungkol sa paano naman tugtugin ang C at o iba't ibang mga chords gamit ang piano keyboard, mga tol. Ito pong aking channel nito ay para sa mga tutorial ng kahit anong tutorial po. Yan, oh. Kung kayo po ay may merong tinatagong talent, gawa po kayo ng YouTube channel. Tapos wag niyo pong intindihin kung paano tayo kikita, di ba? Wala naman pong sigurong gumawa ng YouTube channel na hindi nila gustong kumita, di ba? Pero basta mag-upload lang po kayo mga tol. Tapos wag niyo masyadong isipin yung tungkol dun. Kasi baka ma-stress kayo. <laughs> Kusang darating po yan. Hindi nyo po namamalayan na ang inyong YouTube channel ay lumalago na pala. Okay. Okay mga tol, hanggang dito na lang muna. Paalam.